Ang sabi ng iba, masama raw gumawa ng sariling kabaong, pero hindi ko naman inisip yon. Ang iiyakan lang nila ang pagkawala ko.
Guys, hello guys, it's me again, Rampadorang Inday Vlog.
Again, Rampadorang Inday Vlog. Ayan.
Hello guys, it's me again, Rampadorang Inday Vlog.
ninety-two anyos na lolo naghanda na ng sariling kabaong kapag siya ay pumanaw. Advance ngang mag-isip itong si lolo guys, no? Ganon ang realidad sa buhay natin na dapat nga nating harapin. Ah, dito guys, humanga nga tayo kay lolo at maraming netizen nga ang humanga sa kanya. Pinaghandaan nga ng isang ninety-two anyos na lolo sa Palanas, Masbate ang kanyang kamatayan. Para makatipid sa gastos ng kanilang libing, siya na mismo ang gumawa ng kanyang ataol. Nalaman nga ni Lolo Sailing ang malaking gastos sa pagpapalibing ng pumanaw ang kanyang asawa noong two thousand seventeen. Dahil ayaw niyang maging pabigat sa kanyang anak na si Willie na may sarili ng pamilya, naisip niyang gumawa na lang ng kanyang ataol. Ayon nga sa panayam sa kanya, sinabi niya na handa na siyang kunin ng Diyos at madalas na niyang kantahan ang kanyang yumaong asawa. Gusto na nga rin daw niya na kunin na siya. Pagkatapos ko magdasal, kinakantahan ko ang asawa ko. Inaawitan ko siya na kunin na ako, ani pa nga ng matanda. Ang kanyang kabaong nga guys ay gawa sa isang puno ng mahogany na siya mismo ang nagtanim noong siya ay thirty taong gulang pa lamang. Dahil matagal na niyang trabaho ang paggawa ng mga kabaong, madali para sa kanya na likhain ang kanyang sariling libingan. Tumayo siya sa taas na five four at siniguradong may sapat na espasyo sa loob ng kabaong upang siya'y kumasya ng maayos. Bukod nga dito, hindi lamang kabaong ang kanyang inihanda. Siya rin ay naglaan ng damit na isusuot sa kanyang libing, pera para sa pari na magmimisa at ang kanyang huling himlayan sa sementeryo. Ayon sa kanya, gusto niya maging handa sa kanyang pagpanaw, lalo na't nag-iisa na siya sa buhay mula nang pumanaw ang kanyang asawa. Mayroon siyang anak na si Willie na kasalukuyang nakatira sa N C R. Ngunit sa kabila nito, pinili niyang manatili sa Masbate upang maghintay sa kanyang oras ng pag-alis mula sa mundong ibabaw. Anyway, reality yan to prepare para yung mag-asikaso ng libingan ni Lolo, wala nang problemahin pa. It's his plan of making things better and easier. I salute nga for Lolo. God bless. But don't say you're about to leave, Lolo. You don't know the plan of God to your life. Maybe somehow, somewhere, God gives you another years to live yet. Who knows? Just pray and trust the Lord. He cared and loving you. Lahat nga ng tao naglalakbay lang sa mundo. Sabi nga ang buhay parang bula. Anumang oras pwedeng mawala.
Bata, matanda, kahit malakas ka ngayon o may sakit, kung ano yung nakatadhana, wala tayong magagawa. Maging mapagpatawad at mapagmahal ng pamilya at kapwa, higit sa lahat, laging maghanda, manalangin at humingi nga ng tawad sa ating Panginoon. Sobrang bait nga nitong si Lolo guys, no, kasi hanggang sa huli inisip niya yung anak niya. Sana ipisan siya ng pamilya niya kasi nakakalungkot nga din na mag-isa lang siya sa buhay. So that's it guys, kung ikaw ay isa sa mga humanga nga dito kay Lolo, i-comment nyo na yan. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.